Di ba twenty percent ang binibigay sa inyo ng lokal na pamahalaan?
Opo, sir. twenty percent po, sir.
Yan ang nagtutulak sa inyo kaya kayo ay masipag manghuli. Tapos ang problema, mali ang inyong estilo.
Pasensya na po, sir.
Isulat.
Hello po, R S A P Office. Magandang gabi po.
Hello po.
Yes po, ano po yan?
Kapag po kasi ano, yung hindi lang po, yung failure to carry lang po yung O R, impound na po ba agad yun? May picture naman po.
Ano po nakahuli sa inyo?
Police po eh.
Saan lugar po ito, ma'am?
Sa may Carriedo po.
Manila, no?
Opo, Manila.
Tapos anong sabi po ng police?
Opo. Impound daw po agad eh.
Ah, kayo po ba itinikitan?
Hindi pa po tinitikitan.
Police po, no?
Nagpapatiket nga po eh.
Sige.
Ayaw eh.
Sige, ma'am, balikan kita ng tawag, ah.
Opo. Thank you po.
Salamat, ma'am. Okay po.
Hello?
Ma'am Denise, nasa kabilang linya po si Congressman BOSITA.
Opo. Hello po, good evening po.
Kapatid, totoo ba na wala kang dalang O R C R?
May dala pong C R, yung O R lang po. Pero may picture po, naiwan lang po kasi hard copy. Rehistrado naman po yung motor, tsaka may lisensya po.
Hmm. O anong sabi ng pulis?
Ah, i-impound daw po yung motor.
Tinikita ka na.
Hindi po. Nandito po kami sa impounding eh.
Ilan kayo?
Madami po, mga dose po siguro.
Hindi kayo tinikitan sa checkpoint?
Hindi pa po.
Itanong mo dyan sa in-charge kung pwede kong makausap.
Okay, sige po. Wait lang po. Sir, sin-, sino po yung pwede makausap na in charge daw po?
Hello po, magandang gabi.
Well, kapatid, magandang gabi sa'yo, Congressman BOSITA.
Hello. Ay, yes po, magandang gabi po, sir.
Kapatid, ang tanong ko sa'yo, yan bang mga riders na nandyan na dinala ng mga pulis, tinikitan ba ng pulis sa checkpoint o hindi?
Opo. Yes, yes po. Yes po, may ticket po.
Kapatid, recorded itong usapan natin ha.
Yes po, sir. Yes po.
E, ulitin ko ang tanong ko ha. Yan bang mga riders na dinala ng pulis dyan, tinikitan sa checkpoint o hindi?
Yes po. Basta, sir, tinurn over nila dito sa amin, may ticket po.
Kapatid, pasensya ka na ano, nainit ang ulo ko eh.
Naman po kasi. Yes po.
Itatanong ko uli ha, yan bang mga riders tinikita ng mga pulis sa checkpoint o hindi?
Sige lang po, sir. Sir, sa amin po kasi hindi namin alam kung ano po ang apprehend sa kalsada, sir. Basta tinurn over yun dito, may ticket po.
Pambihira naman kapatid eh, nainit ulo ko talaga sa iyo eh. Ang tinatanong ko,
Sir, paano ko po malalaman? Wala naman ako sa kalsada, sir. Sa opisina po kami ng impounding.
o sige, sino ang nagticket sa mga riders? Kayo o pulis?
Yung police po, police po. Si sir, wait lang po. Basahin ko yung pangalan.
Okay, sige.
Basahin ko, kuya. Si Corporal
Ilan ang, ibig sabihin may panikit sila sa checkpoint.
P S S G. Yes po. P S S G.
Tanong ko nga dyan sa rider, pakibalik nga ng cellphone sa rider.
Sige po. Eto po. Basta po, sir, labas kami sa kalsada. Tinurn over yan dito sa amin. May ticket po. Okay po. Sige.
Pakibalik nga sa rider saglit.
Kayo na magsabi. Basta sa kalsada.
Hello po.
Tinikitan kayo sa checkpoint o hindi?
Sa harap niya po mismo, tinitikitan na kami. Dito pa lang po.
Ah, dyan sa impounding.
Opo. Nagsusulat siya dito. O, kaya nga, nagtitikit pa rin.
O di, pakibalik, pakibalik dyan sa in charge sa impounding.
Wait lang po.
Hello po, sir.
Ako si Congressman BOSITA. Sino itong kausap ko?
Ah, po, sir. P S S G, sir.
Police ka, Police Staff Sergeant.
Opo, sir. Po, sir.
Ilan ang riders na hinuli ninyo?
Mga walo po, sir. Mga walo.
Ano ang mga violation?
Meron pong walang lisensya, sir. Tapos yung iba po, sir, expired na O R C R. Yung iba naman po, sir, ah, naiwan yung lisensya sa bahay, hindi po nila dala, sir. Opo, sir.
Ang mga ito ba tinikita ninyo sa checkpoint o hindi?
Tinikitan po, sir. Yung iba po, sir, impound, sir.
Uulitin ko ha. Ang mga riders ba na ito tinikitan sa checkpoint o di yan kayo nagtiket sa impounding area?
Opo, sir. Opo, sir. Natikita po, sir. Marami din po kami natikitan, sir, kanina, sir.
Pambihira, uulitin ko ang tanong.
Opo, sir.
Ang mga riders ba na hinuli ninyo tinikitan sa checkpoint o di yan sa impounding area ninyo tinikitan?
Sa checkpoint po, sir. Sa checkpoint.
Ibig sabihin, nagsisinungaling ang riders.
Sir. Hindi po, sir. Kasi iba po, sir. Ang sabi po nila kanina, sir, baka pwede wag nang tikitan. Iba po, sir. Tinikitan namin kanina, sir.
Kong, as per rider po, sa impounding na po sila tinikitan.
Opo.
As per rider po na caller natin.
Police officer,
Yes po.
paulit-ulit ng nalalaman namin sa opisina, hinuhuli ang mga riders sa checkpoint at dinadala sa impounding.
Opo, sir.
Ilan taon ka na sa serbisyo, kapatid?
Mag fifteen years na rin po, sir.
Naranasan mo na bang masampahan ng kaso? Hindi pa.
Sir, kasi po, sir, yung iba po tinikita namin kanina, sir, yung iba, dito na po nagpatikit, sir.
May mali kayong ginagawa eh. Sa violation na bawat ticket ninyo, ilang porsyento ang binibigay ng lokal na pamahalaan?
Kasi po, sir, pagka sinabi na pong meron na sa City Hall, doon lang po kami nagpupunta.
Ilang porsyento ang binibigay sa inyo ng lokal na pamahalaan?
Hindi ko po kasi, sir, pagka nagticket po kami, iba-ibang violation po, sir.
Sa I A S na lang tayo magtanongan, gusto mo?
Hindi, hindi po, sir.
Di ba twenty percent ang binibigay sa inyo ng lokal na pamahalaan?
Opo, sir. twenty percent po, sir. Opo, sir.
Yan ang nagtutulak sa inyo, kaya kayo ay masipag manghuli, tapos ang problema, mali ang inyong estilo. Hmm.
Opo, sir. Pasensya na po, sir.
Isulat mo ang pangalan mo dyan sa ticket, papaimbestigahan ko kayo.
Opo, sir. Pasensya na po, sir.
Paulit-ulit na kasi ang ginagawa ninyo. Gawin nyo ng tama ang trabaho ninyo, kampi-kampi tayo. Pero dyan sa ginagawa ninyo na mali, ay hindi ako papayag kasi kawaawa yung mga motorista na nabibiktima ninyo dahil dyan sa twenty percent na binibigay ng lokal na pamahalaan ng Maynila.
Opo, sir.
Ilan ang kasama mo dyan?
Opo, sir. Bali, sir, ano po, dalawang mobile po kami, sir. Dalawang crew, isang mobile.
Sino-sino ang mga kasama mo?
Ah, dalawa pong patrolman, sir, tsaka isa pong P S S G, sir.
Sino yung P S S G mo pa nakasama?
Ah, P S S G, sir.
O sino yung dalawang patrolman?
Ah, patrolman, sir, tsaka patrolman, sir.
Ganito kapatid, hindi ko kayo didiktahan. Gawin ninyo yung ang inaakala ninyong tama. Pero yan, papaimbestigahan ko sa I A S.
Opo, sir. Pasensya na po, sir.
Wala kang atraso sa akin kapatid. Ang kawaawa yung mga motorista na nabibiktima ninyo.
Opo, sir.
Hindi pwede sa akin yan. Pare-pareho tayong mahihirap, tapos pinipirwisyo natin yung mahihirap dahil sa twenty percent na binibigay ng Maynila, ng lokal na pamahalaan ng Maynila. Pakibalik yung ra-, yung telepono sa rider.
Opo, sir. Pasensya na po, sir.
Sige, balik mo.
Hello po.
Ah, kapatid na rider, kung may pera ka dyan, bayaran mo yung impounding.
Hello. Opo.
At, ah, babayaran ko sa'yo. Ha?
Salamat po, sir, ah.
Oo, bayaran mo kung may pera ka dyan.
Pero, opo.
May pera ka ba dyan? Wala.
<laughs> Magkano, magkano daw po? Ay, sir, kausapin daw po kayo ulit.
Siguro one five.
Ganito kapatid, Brother Jerwin, mag-usap kayo.
Wait lang.
Kung walang pera si kapatid na rider, kung ilan yan, bayaran lahat. At uh, sagutin natin yung mga multa niyan.
Okay.
Kung walang, kung may pera naman sila, bayaran muna. Babayaran natin sila bukas. Ibabalik natin yung gastos nila.
Noted po, Kong. Okay. Alamin ko rin po kung ilan.
Sir, eto, eto po.
Okay, sige. Mag-usap kayo.
Kausapin.
Nakuha ko na yung mga pangalan ng pulis.
Oh, sabi ko, sir.
Okay na ako doon.
Hello, sir. Good evening. Hello, sir. Good evening po, sir.
Okay.
Uh, pasensya na po, sir. Sir, eh, wali po, sir, yung si sir na rider po, sir, is tinikitan ko na po, sir. Hello, sir.
Kaya nga, sa I S tayo maghaharap.
Apo.
Kasi paulit-ulit ang ginagawa ninyo kapatid eh.
Apo, sir.
Hindi lang naman ngayon lang eh.
Apo, sir.
Oh.
Pasensya na po, sir. Tulungan ko na lang po, sir. Bukas po to, sir, sa City Hall, sir.
Kawawa ang mga nabibiktima eh.
Opo, sir. Pasensya na po, sir.
Sige, sige na, sige na. Good night, good night.
Opo, sir. Salamat po, sir.
Brother Jerwin,
Yes, sir.
kausapin mo yung mga rider, kapatid na rider.
Opo.
Yung mga kasama mo dyan,
Opo.
ah, alamin mo kung may pera sila, kung may pera kayo, magbayad na kayo dyan sa impounding at ibabalik ko sa inyo ang inyong gastos bukas ng umaga, ha?
Opo. Okay, sige po.
Yung mga ticket, Kong.
Oo, magbibigay kayo ng GCash kay Brother Jerwin bukas ng umaga, okay?
Okay, sige po. Salamat po.
Oo.
Ma'am Denise, maaari po bang pakipicturean yung mga ticket po ninyong hawak para may kopya po, may kopya po tayo?
Opo. Opo, sige po. Okay po.
Oh.
Saan ko po isi-send, sir?
Ah, kay Bro Jerwin, ma'am, Facebook. Bro Jerwin.
Okay.
Okay.
Okay, sige po. Salamat po.
Tapos, Brother Jerwin, yung mga Brother Jerwin, yung mga i-refund natin, no?
Yes, sir. Yes, sir. Yes po, sir. Opo, kailangan po natin yung mga GCash po.
Yung mga lahat ng kasabay natin, tawagin.
Opo.
Oo, GCash, GCash number nila at saka contact number kunin mo plus yung picture ng ticket, okay?
Okay po. Yes, sir. Copy po.
Opo.
Noted po. Ma'am Denise, maraming salamat po.
Okay, thank you, thank you.
Opo.
Congressman, maraming salamat po.
Sisend ko po. Hello?
Ma'am Denise, Brother Jerwin po.
Opo.
Uh, ma'am, kunin mo yung mga kasama mo dyan, yung mga number po nila, pangalan, tapos picturean.
Opo. Opo. Sir, paano kaya yung ano, yung mga walang pambayad pa ngayong gabi?
Alin, ma'am? Ah, negative pa kasi tayo, ma'am. Eh. Gawa nung yung aming isang staff na humahawak ng cash para mai-send na lang sana sa GCash nila.
Hmm. Sige po.
So, bukas, pero, paki, pero pakibanggit po na bukas po babayaran po namin lahat.
Sabihin ko na lang po.
I-send po through GCash.
Okay, sige po.
Tapos Ma'am Denise, yung mga ano nyo po, ah, picture po ng ticket nila, picturean mo na ma'am para isahang send ka na lang po sa akin.
Apo. Apo. Apo.
Then also yung mga numbers po nila and pangalan po.
Sige po. Medyo marami lang po kasi kami. Kung anuin ko lang po. Pero yung iba po ata umuwi na, yung natitira lang po dito yung makukuha ko.
Okay, yung mga natitira na lamang po muna.
Opo.
Okay po.
Okay. Thank you po.
Sige Ma'am Denise, ang pangalan ko po sa Facebook, Kuya Jerwin. Doon nyo po i-send ma'am.
Okay. Opo.
Okay po.
Sige po.
Salamat po Ma'am Denise. God bless po.
Salamat po. Salamat po.
Hello po Ma'am Denise.
Hello?
Yes ma'am.
Sir, ito yung kanina, yung si Venice po.
Opo, Ma'am Denise. Sige po, go ahead.
Sir, yung, yung iba po kasi hindi pa sila natitikitan. Pero yung kami po kasi, nire-release na kami. So, babayaran na lang po namin yun. Kasi kami pa lang po yung may ticket. Hindi ko po alam kung anong usapan nila doon sa iba.
Ah,
Ewan ko, hindi na po ata nila titikitan.
ah.
Kasi yung sa amin po, naisulat na daw. So, kailangan na daw pong bayaran.
Kunin mo na lang ma'am yung mga numbers nila para meron tayong records at banggitin mo sa kanila na ma- na makikipag ah, tatawagan ko po sila. Tatawagan sila ng staff ni Congressman.
Okay, sige po.
Okay po. Banggitin mo na lang ako, ma'am.
Okay. Tapos, saan po ulit isi-send, Kuya?
Jerwin po.
Kuya Jerwin. Okay, sige po.
Apo. Sige po. Salamat, Ma'am Denise.
Thank you po.
God bless po.
God bless po.
Ingat po kayo dyan. Opo.
Hello po.
Oo. Ma'am Denise, nasa na po kayo?
Opo. Andito pa po. Sige po, kunin po namin. Pero yung sa GCash nila, ayaw po nila magbigay.
Ah, check, check out.
Pero yung number po nila, kunin po namin.
Kausapin ko yung ibang nandyan.
Okay, sige po.
Okay. Ah, yung medyo okay sa'yo.
Hindi ka usap. O, send mo yung meron ka.
Meron pa to.
Kuya, kausapin ka. Oh, ito, kausapin ka.
Hindi, at least marirepand yan.
Oh, re-refund.
Hello po, sir.
Hello, kapatid. Magandang gabi.
Opo, sige.
Oh, brother, oh, Brother Jerwin po ito, staff ni Congressman BOSITA.
Kunin kaibigan ko, sir. Opo, sir.
Opo. So, sa, hindi ka pa natikitan, di ba?
May ticket na ako eh.
Ah, may ticket ka na rin. O kapatid, yung yung babayaran mo ngayon, ibabalik na lamang ni Congressman BOSITA bukas.
Oo. Ah, sige po. Thank you po, sir. Ah.
Pakibigay na lang yung number dito kay Ma'am Venice. Ano po?
Ah, sige po, sir.
Okay. Tapos yung iba niyong mga kasama dyan, ilan pa kayo?
Umuwi na yung iba, sir, eh.
Ah, umuwi na yung iba. Pero mga i- ah, yung iba nasa loob pa.
Yung iba nandun pa sa loob.
Tapos, brother, yung mga kasama nyo dyan na hindi pa natitikitan, kunin nyo na rin yung numero para matulungan din namin.
Opo. Oh, sige po, sir.
Ano po, kasi kapatid ito, may mali dito sa sistema. Illegal po yung ginagawa sa inyo. Ang dapat po na gawin ng pulis, tikitan po kayo on the spot.
Oh, sige po, sir.
Okay, ganun po. Pakibigay na lang po yung mga numero kay Ma'am Venice. Ano po?
Oh, sige po, sir.
Okay.
Thank you, sir.
Okay, salamat brother. God bless.
Oh, sige.
Hello po, good morning.
Opo.
Ah, Brother Paul, Bro Jerwin po from R S A P Office of Congressman BOSITA.
Opo.
Uh, Brother Paul, magkano yung binayaran mo?
Isang libo po.
Okay, brother, asahan mo magpapadala ako ngayong araw ha.
Ah, sige.
Okay, kinonfirm ko lang bago kasi kanina hindi ko ma- makontak eh. Tsaka kahapon.
Ah, sige po.
Okay, sige. Asahan mo, brother, padadalan ka ni Congressman ha.
Sige po, sir. Thank you po, sir, ah.
Okay, salamat po. At i-update kita kapatid kapag naipadala na namin.
Ah, sige po.
Okay, salamat.
Thank you po.
God bless kapatid.